Ilang A S F red zone sa Ilocos Region posibleng ilipat na sa mas mababang kategorya. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Ilang lugar sa Ilocos Region na nasa ilalim ng red zone dahil sa African Swine Fever o A S F ang posibleng ilipat sa yellow zone matapos ang apat na buwang walang naitalang bagong kaso. Ayon sa protocol, kailangan dumaan sa testing ang mga baboy sa mga apektadong lugar. Kapag negatibo ang resulta, kailangan isumite ng mga lokal na pamahalaan ng kumpletong dokumento mula barangay hanggang regional level at sa huli ay sa Bureau of Animal Industry para sa opisyal na pag-aproba ng zoning status. Sa kasalukuyan, may labing walong lugar pa rin sa Ilocos Sur, walo naman sa La Union, pito sa Ilocos Norte at dalawa sa Pangasinan ang nasa red zone. Nasa higit three point eight million pesos naman na ang tulong pinansyal na naipamahagi ng Department of Agriculture sa mga apektadong hog raisers. Patuloy naman ang pagpapatupad ng biosecurity measures kahit sa mga nasa yellow zones at may ilang lugar na nagsimula ng magbenta ng pork products. Pinapayuhan naman ang mga hog raisers na ibenta na ang mga baboy na nasa tamang laki, lalo na ngayon tag-ulan na mataas ang panganib ng A S F. Kasama mo mula dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.